Ano nga ba ang tunay na nangyari sa submersible na Titan? Bagong documentary lang to and sobrang kinilabutan ako habang pinapanood to. Pag-usapan natin ang documentary na Titan: The Oceangate Disaster. Ang weird panoorin nito given na sobrang fresh and familiar nga ng case na to na sa tuwing nagpapakita nga sila ng videos from before, halos lahat ng sabihin nila parang foreshadowing sa trahedyang mangyayari eh. Opening pa nga lang ng docu, sobrang eerie niya na seeing yung Titan submersible bago nga nangyari yung nangyari. Imagine being locked up sa loob ng isang maliit na tubo habang nasa ilalim ng dagat, tapos may naririnig kang pag-crack habang palalim kayo ng palalim. Kahit ako, di ko kaya ma-imagine yan eh. Alala ko pa nga nung kumalat tong balita na to before pa nalaman kung ano nga yung tunay na nangyari sa kanila, sobrang crazy ng mga memes na lumabas tungkol dito. Tulad nga nung sinabi doon sa documentary, magte-trending at magte-trending tong balitang to kasi nga meron tong Titanic, may mga bilyonaryo, may running out of time and oxygen part, kaya talagang pag-uusapan tong balitang to eh. Alala ko pa nga yung mga memes na meron daw makakasama yung mga biktima nga doon sa Titanic, tapos meron pa nga countdown na pawala na nga yung oxygen nila. Alam mo yun, nakakatawa siya in a way, pero there's this lingering na takot pa rin talaga eh. Kasi uulitin ko, imagine being stuck in a cramped up place like this, tapos nasa gitna kayo ng dagat, tapos mawawalan na kayo ng hangin, sobrang nakakatakot yon. And we know naman ngayon kung ano na nga yung tunay na nangyari. Besides the memes, nakakatawa rin naman na maraming tao yung gusto nga tumulong para nga mahanap sila. Pero ayun nga, simulat sapul, wala na rin pala talaga sila. Mas nakakagulat pa nga dito na mas naipakita nga doon sa documentary na it's a disaster waiting to happen talaga. And it's not a matter of if eh, it's when. Alala ko nga may mga nagsasabi pa na hindi, baka buhay pa yan. Pero yun nga, nirelease na yung footages ng mga debris. Eh nga, kumpirma na, wala na nga. Sa documentary na to, nag-focus sila kung ano yung mga nangyari before this disaster and kung paano nga sila pinamumunuan ni Stockton Rush na CEO nga ng OceanGate and isa nga rin sa sakay nito nung nangyari yung nangyari. It's so eerie seeing him before na sobrang proud na proud siya doon sa mga submarines niya, na sobrang confident nga niya, not knowing na ito pala yung tatapos sa buhay niya. It's so confusing na panoorin talaga itong documentary na to kasi naipakita naman talaga nila na hindi pa nga ready yung Titan submersible and yet, ginagamit pa nga rin nila. Kung iisipin mo nga, kung pinrioritize and nag-focus si Stockton Rush on right materials and nakinig siya sa mga experts niya and kung nag-intay lang talaga siya, baka nakagawa siya ng mas maganda at mas matibay na submarine eh. Sobrang nakaka-confuse kasi winarningan na nga siya ng ilang beses, madami nang umalis doon sa company niya kasi nga alam nilang delikado yung ginagawa niya. Pero ayun, tuloy-tuloy pa nga rin niya yung paggamit sa Titan. Kaya uma-agree din ako doon sa sinasabi nga nila dito na matalino naman si Stockton Rush eh, pero masyado lang siyang arogante para tanggapin na hindi pa nga ready yung submarine niya. It's a tragedy na maraming naapektuhan, pero isa talaga sa mga tumatak sa akin dito ay si PH kasi isipin mo yon, tinatawag kang Mr. Titanic, halos kabisado mo na yung bawat sulok ng Titanic, tapos dito rin pala yung magiging last resting place mo. Sobrang kinilabutan din talaga ako dito, lalo na doon sa part na tinetest nga nila yung miniature version nga ng Titan na gawa nga sa carbon fiber. Tapos nung pagsabog nga niya, yung tunog nun, Kinilabutan ako kasi alam ko ayun din yung huling narinig ng mga sakay nito bago nga nangyari yung trahedya. Creepy kaya nung sa bawat lubog nila, unti-unti nang nasisira yung Titan pero hindi lang nga nila halata. And alam mo yun, literal na bawat dive nila, isang paa nila nasa hukay. Patak sa aking linya dito sa documentary na to, yung sinabi nga nung isa sa mga nakatrabaho nga ni Stockton na ang gusto daw ni Stockton, yung sobrang daming fame. And he's got it now. Pero obviously, hindi ayun yung pinaplano nga niyang makuha. Siguro if there's a good thing na nangyari nga sa trahedya na to, na hindi nila natuloy na gawin itong i-mass produce tong product na to, yung Titan, kasi kung nagkataon, baka mas marami pang tao nga yung madamay. So ayun lang, again, what an eerie and insightful documentary, and sobrang nagustuhan ko to. Again, ang title ng documentary ay Titan, The OceanGate Disaster, and torta rating ko ay 10 out of 10. Yun lang, thank you.